Filipino, ang katutubong wika na ginagamit sa buong Pilipinas bilang wika ng komunikasyon, sa pagbigkas at sa pagsulat ng paraan ng mga pangkating katutubo sa buong kapuluan. Noong Hulyo 4, 1946, ipinahayag na ang wikang opisyal sa Pilipinas ay Tagalog batay sa Batas Commonwealth bilang 570.
Hulyo 4, 1946. Nakamit ng Pilipinas ang kaniyang kasarian, Batas Commonwealth. Pinagtibay ang wikang opisyal sa bansa ay Tagalog at Ingles. Agosto 13, 1959. Pinalitan ang tawag sa wikang pambansa mula sa Tagalog ay naging Pilipino sa bisa ng Kautusan Pangkagawaran bilang 7 Jose B. Romero. Kalihim Alejandro Roces. Nilagdaan at inutos niya na ipapaambag sa wikang Pilipino ang lahat ng sertipiko at diploma sa taong aralan 1963 to 1964.
1963, ipinag-utos sa awitin ang pambansang awit sa titik nitong Pilipino batay sa Kautusang Tagapagganap bilang 16, 1963 na nilagdaan sa Pangulong Diosdado Macapagal. Ferdinand A. Marcos, nag-utos na ang lahat ng edipisyo, gusali at tanggapan ay pangalanan sa Pilipino na bisa ng Kautusan Tagapagganap bilang 1996, 1967. Rafael Salas, nilagdaan ang Memorandum Circular bilang 172, 1968 na nag-utos na ang ulong liham ng tanggapan ng pamahalaan ay isulat sa Pilipino. Memorandum Circular 199, 1968, nagtatagubilin sa lahat ng kawani pamahalaan na dumalo sa mga seminar sa Pilipino na pangungunahan ng Surian ng Pambansa sa iba't ibang paraan. Purok Lingwistika ng Kapuluan.
Kautosang Pagpanggap Bilang 187. Nilagdaan ni Pangulong Marcos na pag-utusan sa lahat ng kagawaran, kawanihan, tanggapan at iba pang sangay ng pamahalaan na gamitin ang wikang Pilipino hangga't maaari sa linggo ng wikang pambansa at pagkaraan naman sa lahat ng opisyal na komunikasyon at transaksyon. Hulyo 1974. Nagpalabas ng Kagawaran ng Edukasyon at Kultura sa pamumuno ni Kalihim Juan L. Manuel ng Kautosang Pangkawaran Bilang 25 S 1974 ng panahon sa pagpatupad ng patakarang edukasyon bilingual.
Pangulong Corazon Aquino. Bilang unang babaeng pangulo, bumuo ng bagong batas ang Constitutional Commission. Saligang Batas 1987. Nilinaw ang mga kailangang gawin upang maitaguyod ang wikang Pilipino. Gloria Macapagal Arroyo. Naglabas siya ng Executive Order Number 210 noong Mayo 2003 na nag-aatas ng pagbabalik sa isang monolingual ng wikang panturo, ang English, sa halip na ang Filipino.
Agosto 5, 2013, nagkasundo ang Wikang Kapunan KWF Komisyon sa Wikang Pilipino.